Magandang araw! Ngayon ay pag-aaralan natin ang tunog ng letrang M at ang pagbabasa ng mga pantig mula sa letrang M. Handa na ba kayo? Ito ang letrang M. Malaking letrang M at ang maliit na letrang M. Ang tunog ng letrang M ay M, M, M. Basahin natin ang mga patinig. A, A, E, E, I, I, O, O, U, U. Ulitin natin. A, E, I, O, U. Magaling. A, E, I, O, U. Ngayon naman ay basahin natin ang mga pantig mula sa letrang M. Ang tunog ng letrang M ay M. Ang tunog ng letrang A ay A. Pagsamahin natin ang tunog na M at A. Ma, ma. M, E, M, E, me, me. M, I, M, I, mi, mi. M, O, M, O. Pagsamahin natin. Mo, mo. M, U, M, U. Pagsamahin. M, U, mu, mu. Magaling. M, A, ma, ma. M, E, me. M, I, Mi. M. O. Mo. M. U. Mu. A. Ma. Ama. A. Mo. Amo. U. Ma. Uma. Ma. Ma. Mama. Ma. Mi. Mami. Me. Mo. Memo. Mi. Mi. Mimi. Mo. Mo. Momo. Mu. Mu. Mumu. Ma. A. Mo. Maamo. Ang. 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 Amo ang ama. Maamo ang mama. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.